Ano mga boss. Ayan mga boss, na na stranded na po yan lahat. Grabe. Uhu, na. Kawawa yung ano natin eh. Ito na yung ano mga boss, ito na yung tubig dito sa harap ng ano, sa harap ng office namin at ayun, may kawawa, may tumirik na naman doon, no. Ayun. Daming tumirik at ayun, hinihila na lang nila, tinutulak na lang. Ayusin natin, ano natin. Yun, tingnan natin, <laughs> lumusob siya no. Yun oh. Ah. <laughs> Hindi kinaya. Wala na. <laughs> Ayan, may ano pa. Dito tayo, dito tayo. Isya. Huh. Yun mga boss, tingnan natin yung ano dito tayo dumaan kanina na sa, napakasobrang lalim mga boss at dito tayo napasubo kaya tingnan natin kung may makaano pa. Daming na ano dito mga boss, daming na stranded. Dito tayo dumaan. Dito ako kinakabahan kanina mga boss kasi napasubo na tayo at yun, sobrang lalim pala mga boss, nag-iisa lang tayo dito <laughs> kaninang dumaan. Kaya naawa ko sa reader ko mga boss kasi napasubo talaga. Dito to sa ano mga boss, harap ng Manila Zoo. Yun, oh, grabeng baha yan mga boss. Grabeng baha. Yun, yo. Yun mga boss. Ito yung dinaanan natin mga boss, sobrang lalim. Oh. Kita niyo kung gaano kalalim na yan mga boss. Oh. At yun, yun. At kanina nag-iisa lang tayo dumaan dito kasi napasubo na nga tayo. Yung dito na malapit na sa office. Kaya yun. At yun, may naglakas loob na mga ano, si Inmax. Ayun, si Inmax. <laughs> Grabe ang, ang lalim na ba dito mga boss. Ayun. Yun. <laughs> Yun, kaya. Survive ni N MAX. Lupit. At yun. Dito kanina mga boss, dito tayo dumaan, doon, doon, doon tayo galing. Galing sa ano, sa Quirino, papuntang ano, papasok dito sa uh, Santras Building. Yun, kawawa yun mga boss, ang ano mga boss. Dami talagang nano dito, dami talagang na-stranded. Yan lahat mga boss, oh, na-stranded yan lahat. Oh. Yan lahat. Yan, nga stranded yan mga boss, nang ano yan, mga namatayan ng makina. Dahil sa ano, sa pinilit nila mga boss. Oh. Ayun, sobrang lalim na yan, kaya walang ibang madaanan mga boss papunta dito ng ano, Adriatico. At yung mga boss, lumakas naman yung ulan, balik tayo dun sa office. Dito lang tayo sa ano, punta tayo sa seven eleven. Yun. Yun. Yan mga boss, ganyan kalalim. Yan, ganyan kalalim ang nilusob ng raider natin kanina. Yan. Yan. <laughs> Grabing lalim ba?
Oo, pag, pag dito, baka talaga yan.
Uh, ayan yung ano sa barangay patrol na ano na ano sa mga boss na. Ang lakas ng mga boss. Balik na tayo sa office mga boss kasi ano, yung umaapaw na yung ano dito, drainage. Yung kanal. Yung ano, oh, umaapaw na mga boss. Pero eh sobrang lalim yan mga boss, pero umaapaw na. Ayun, umaapaw. Yan lahat mga boss na nga stranded po yan. Yan mga na stranded yan. Kaya ano, dito naman sa ano, papuntang ano, Vito Cruz. Yan, dami na stranded oh. Ang lalim dito mga boss. Dito tayo sa ano, sa harap ng ano, seven eleven. Lalim ng ano. Oh, siya. Ang lalim ng baha dito mga boss. Yan, seven eleven. Dito tayo tatambay mga boss at yon. Dito sana tayo magpa-park kanina. Kaso walang madaanan. Kaya dito tayo nagpa-park. Ayun yung motor natin sa gilid. Yun.
Ang lalim mga boss, ito yung harap ng ano naman. Ang lalim na yan mga boss, kaya wala nang maglakas loob na dumaan. Ayan, tingnan natin kung gaano kalalim ay dumadaan mga boss. Ha. Yan, ganyan kalalim yan. At yan. Yan yung mga na-stranded mga boss dito sa ano, sa Adriatico. Woo!